Dito tayo ulit sa ilog guys. Doon si Alan, si G M, si Wendell kasama natin. Tsaka yan, oh, may mga nakasabay tayo. <clears throat> Ibon. Ah, na, na, na. Gusto kasi ni Alan Boy na ano eh. Bumaba kasi ng mga umaga pa sana. Nang sabi ko hapon na kasi para di na mainit gaano. Bakit em?
Apollo.
Ha?
Apollo.
Ba't nga nagpapahuli? Lakad na. Ha?
Wala.
Wala. Ayan mga guys, si Wendell oh. Yung isa nagpapahuli si Wendell oh. Hindi kayo pala nagdala ng lalagyan ng isda. Pag may nahuli kayo, saan nyo ilagay?
Papakain lang natin kayo ko yun.
Oo nga, pero mas maganda yung buhay. Yeah?
Parang
Para ma-exercise yung hito, magabulan sila. Ayan mga guys. Take, tingnan natin kung makuha ko. Wow!
kung maliligo ata sila kuya.
Ha? Maliligo sila? Ba't may dala sabon? Ha? Ibon na puti oh. Yan, zoom ko kaya lang malayo kaya hindi ka di, ka, di maabot ka ano ng zoom natin. Cellphone lang kasi gamit natin mga guys. Buti ngayon di na ako gaano hinihingal pag naglalakad-lakad eh. Hindi ay dati na grabe. Konting ano lang, hakbang-hakbang hingal. Ayun na sila. Yung palang nakasabay natin mga guys. Nasa unahan ni Alan, ano pala yun, mga maliligo daw doon sa ilog. Okay. Ayan. Malayo na yan sila sa atin mga guys, sinusum ko lang. Paliko na sila oh. Pupunta kami doon. Kasi doon kami banda bababa guys, doon dyan sa kanto na yan. May babaan dyan hagdanan. Okay, what's up? Bumaba na si Alan guys. Yung isa doon sa mga nakasabay natin, bumaba rin. Bumaba na rin si G M. Ah, si Wendell pa lang na, ah, si G M nga. Tsaka si Wendell. Ayan.
Yung mga nakasabayan doon na. Doon sila papunta doon sa inahan namin kahapon mga guys. Magalaw to kasi naglalakad ako mga guys. Yung bagsak ng paa ko, yung nagpapagalaw ng ano, kamera natin. Yun na. Namili na si Alan. Del, huwag ka pumunta sa damuhan nak, baka may ahas nak. Pababa tayo dito sa dinaanan la guys. Yun oh. Tadang. Diyan tayo mamumulot. Doon tayo kanina. Andun yung tatlo. Okay, what's up guys? Off ko muna ang cellphone kasi baka malaglag dito sa tubig. Si Brother Alan oh, nag-umpisa ng mamulot ng ano, mahalagang bato. May dala talagang lalagyan guys oh. Pag maramihan talaga yung kailangan. What's up?